Hello po. Ako po ngayon ay maglinis po ng aming bahay. Magliligpit ng mga higaan po namin, kalat. Ayan po yung <laughs> maliit ko. Kami na lang po dalawa dito sa bahay kasi pumasok na po si kuya sa school at saka at ang papa po namin pumasok na po sa trabaho. So kami na lang po dalawa. Ngayon po ay magliligpit po ako ng kalat namin ngayon dito sa loob ng bahay. Oh, wait lang po.
John, good morning. Kabilang doon sa mga natikitan sa operasyon ng SAICT dito sa EDSA Santolan ngayong umaga, yung ilang motorsiklo, isang provincial bus at isang van na dumaan sa EDSA busway kahit hindi sila otorisado.
Kain mo na bihon, ma.
Meron pa nga isang motorcycle rider na tinakasan ng mga otoridad.
Mama. Nam.
Wala pang 2 minuto nakakapwesto ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation na SAICT.
Bye.
Buena mano nahuli ang isang motorcycle rider na dumaan sa busway sa EDSA Santolan. Galing sa Valenzuela ang rider papasok sa trabaho sa Makati.
Naipit lang ako, hindi ko akalain. Di alam ko naman ang rules. Pasensya na talaga.
Sunod na hinarang ang isang ambulansya dahil napatunayang may sakay naman itong dalawang pasyente. Pinayagan itong dumaan sa busway. Tatlo pang motorcycle riders ang sunod-sunod na hinuli. Ang isa pahirapan ng pagpapatabi. Ilang beses pang sinubukang umabante.
Diniretso sana ako sa gilid. Kaso lang, nung gumanon yung pick up, umiwas ako. Iwasan ko yung pick up kasi kung hindi ko iwasan yun, iipitin ako.
Mayroon ding rider na tinakasan ng mga otoridad. Ang isa pang rider kitang-kita na bumabagtas sa busway. Biglang humalo sa ibang motorista pero hindi pa rin siya nakalusot.
Kung may traffic, binusinahan ako ng binusinahan.
Ligpit daw siya. Ligpit daw siya. Tulong ni ligpit.
Kaya po ako nagitgit pa tabi.
Ang tulong naman nagkalat.
Pero alam niyong bawal.
Alam ko po yun, matagal na.
Amo tong-tong.
Tinikitan din ng driver ng isang van. Hindi na humarap sa kamera ang driver na aminado napadaan sa busway.
Dede, dede, dede.
Samantala, Igan, nagpapatuloy itong operasyon ng SAICT dito sa EDSA Santolan. Yung nakikita nyo na yan na isang motorcycle rider. Yan yung pinakahuli ngayon na natikitan. Umabot na po sa 19 na mga motorista yung nahuli ng SAICT ngayong umaga. Pinakamarami mga motorcycle riders na aabot sa 17, yung isa naman ay provincial bus at isang van. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Huwag mo na tapon doon.
At sandali na lamang po mula ngayon, eksakto alas 8 ngayong umaga ay magbubukas na nga po itong Manila Hotel Tent City para sa mga hahabol pa po ngayon deadline o yung huling araw ng pagpa-file ng Certificate of Candidacy para sa mga tatakbo sa 2025 midterm election. Sa ngayon, itong nakikita natin na umuokupa sa mga tables and chairs dito sa lugar na kinaroroonan natin ay mga taga-media pa lamang. At mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. po
Maano nga niyo Ano?
Bukas itong huling araw ng pagpapile ng Certificate of Candidacy, pero sabi po ni Comelec Chairman George Garcia, tatanggapin nila kahit beyond 5 basta nakapila bago mag alas 5 at kailangan magpa-register para matawag po yung kanilang mga pangalan. No? At dahil huling araw na nga ngayong araw at nasa 15 naman yung inaasahang senatorial aspirants na magpapile ng Certificate of Candidacy.
Thank you po sa panunood ng pagliligpit po ako dito sa loob ng aming bahay.
Ano? At matapos yung filing ngayong araw, bawal na po ang substitution.
Sa ngayon po, tapos na po ako magligpit ng aming bahay. So,
Samantala, mula rito sa loob ng Tent City ay alamin naman po natin ang sitwasyon sa labas ng venue.
ngayon, magpapatulog po ako ng maliit kasi antok na daw siya.
Ngayon nga pong huling araw ng pagpapile ng Certificate of Candidacy sa live na balita o unang balita ni Bam Alegre.
Kaya, bye-bye po and sana po subscribe po kayo sa YouTube ko and don't be forget like and subscribe.
Good morning, Bam!
Thank you.
Maris, good morning.
Bye-bye.
Nandito tayo sa labas ng Manila Hotel at wala